Alas dos na po ng hapon mga kalaki ngayon pong September thirty. Ang tanong ko, nasubukan mo bang manalo sa mga lucky numbers mo? Nasubukan mo na bang swertehin sa mga lucky numbers mo? Kung hindi pa, lipat ka na po dito sa amin, sa aming private lucky numbers ni Lola Carmen na sinishare po araw-araw. Okay, ito po, subukan niyo po ang four digit lucky numbers. Pwede niyo po itong tayaan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad at National. Umpisahan po natin mga kalaki sa bansang Italy, seven two one six, Germany, three one eight nine, Korea, two five zero two, Texas, one three four four, China, two nine three six, Singapore, seven two one seven, Hong Kong, eight two six three, Sweden, five four two one, Dubai, three nine three zero, Malaysia, eight one six six, Taiwan, nine two four eight, Thailand, seven one five three, Philippines, two four three one, India, six nine five zero, New Zealand, six two eight eight, Australia, one two five three, Mexico, two nine six zero, Canada, one five three five, Greece, three one two eight, Israel, seven two four six, Las Vegas, two one one zero, Saudi, eight nine three four, Japan, five five six three. Ayan po mga kalaki, kompleto po ang mga four digit lucky numbers ha. Follow na po dito sa Arnold Parunquin na may blue check na may four hundred ninety-five thousand followers para makatanggap ng mga libreng lucky numbers. Good luck!